Pag mic, ganyan ang paggamit, ah, hindi gumaganyan. Okay. Ulit. <laughs> Ulitin, no? Okay, okay. <laughs> Teka lang, parang iba iniisip. Hi, classmate. Um, sinama ko lang po na nandito ako ngayon kasi <laughs> naghahabol kami ng vlog. Kaya sabi ko may mga mentoring ako, isasabay ko na lang po para ang trabaho ngayon tatlo. Nagagawa ko yung mentoring, tapos meron akong isang leader na dinoduplicate. At the same time, gumagawa ako ng vlog. Kaya isama ko kayo, kaya umpisa natin. Sinong mauunang magtanong?
Ako po, press.
Sige, Kai.
Ayan. So, sa social media po ngayon, sobrang dama- daming bakasyon, syempre madali na lang, ang daming mga D I Y kung whatsoever vacation.
Mm-mm.
Ano po yung gagawin po ng mga normal or ordinary or nagsisimula pa lang na magparami ng pera? Kasi pag sinabing bakasyon, padamihan <laughs> talaga yan ng extra income or pera kasi gagastos.
Mm. Okay.
So ano po yung gagawin ng mga, sa amin, like ordinary sa amin na nagsisimula pa lang?
Nagsisimula saan?
Magparami ng pera, pero since nakikita namin sa...
Hindi, parang i-rephrase ko. Ang tanong mo, ano yung gagawin ng mga tao na nagsisimula pa lang sila to work out their dreams na gusto pa i- ma-achieve?
Yes po.
Sa akin, parang ano yun eh, pinaka-simpleng ruling ko, lahat ng nagpapasok ng pera, padamihin. Lahat ng nagpapalabas ng pera, kung kayang itigil. In short, nung ako dati nagsisimula, I could still remember, may mga circle of friends ako na sinabihan nila ako na itigil ko muna yung pagne-networking kasi sabi nila, minsan ka lang dadaan sa pagiging binata. Minsan ka lang magiging bata, enjoyin mo na muna. Kaya lang siguro, swerte lang ako, maaga akong um, naka-experience na uminom ng uminom ng high school days pa lang hanggang college days. Kaya parang nagsawa na ako. Ang ino-offer sa akin ng kaibigan ko, ititigil yung pagne-network para uminom. Eh kaya lang para sa akin, wala naman, walang nagbabago sa kaiinom eh. Kaya trinay ko lahat ng hindi nakakatulong na magpasok sa akin ng pera, tinigil ko. Pati relationship, nileast priority ko siya. Dati pangarap ko rin magkaroon ng karelasyon na, alam mo yung mga fairy tale na movie na magiging perfect yung life nyo, ikakasal kayo, <laughs> happily ever after. Di ba yung mga, pangarap ko rin yun before. Kaya lang nare-realize ko ang gastos, nag-aaway, ang daming, parang hindi ko makita paano ako makakatulong to sa dreams. Kaya nileast priority ko siya.
Lahat ng fiesta birthday, ng lahat ng kakilala ko, hindi ako uma-attend. Wala talaga akong inattendan nun. Kaya nga, may isa akong friend na artista na alala ko dati. Siguro maglilimang taon na kaming kaibigan. First time ko siyang na-attendan, isang beses lang, ng birthday ng anak na niya. Nung single siya, nagkakaroon ng, hindi ko talaga, kasi ang isa lang ruling ko, lahat ng occasion, no. Yun lang. Kasi nga, parang naalala ko dati, nung college ako, sabi ni Papa, ba't ka pupunta sa fiestahan? Sabi ko, Papa, libreng pagkain. Sabi ko, saan ka pupunta? Sabi ko, pupunta Polangui. Yung pamasaheng papuntang Polangui, i-compute mo. Yung balikan mo kung kumain ka na lang sa turo-turo, busog ka rin naman eh. Pareho naman ang ending eh. Nagumastos ka rin naman. Diba? Ang dulo, hindi ka pa napagod. Kaya may, may ganun ako mentality. Kaya sa akin, sa lahat ng nagsisimula, yun lang pinakasimple. Huwag kang mainggit kung anong mga nakikita mong mga post. Hindi mo kailangan kompetensyahin yan kasi hindi ka sure sa pinagdaanan yan. Kumbaga, end of the day, iba naman yung kwento nila sa kwento mo. Malay mo, ten years silang nagsipag, ngayon nga lang sila nagbabakasyon. Diba? Hindi mo rin alam yung lagi nagbabakasyon. Malay mo, may nagsusumusupport lang siya sa kanya. Kung ikaw yung walang mamanahin at walang ibang <laughs> magpapayaman sa'yo, eh, trabahuin mo na muna. Bawasan mo muna yung mga bagay na hindi makakatulong para sa pangarap.
Ayan, ang tanong ko naman po, Pres, since ngayon is February pa lang and kaka-start pa lang ng twenty twenty-four, and I know marami po yung nag-declare ng, ano, ng New Year's resolution. So ano naman po, Pres, yung ma-advise mo since I know na may mga tao na nag- nag-hit ng goal pero parang nawawalan sila ng, nagkakaroon ng doubt sa sarili na hindi baka hindi na nila ma- ma-hit yung mga goal nila since ngayon is February pa lang naman.
Hmm. Mm-mm. Much. Hindi, pero it's very normal eh. Kasi may isa akong kaibigan na nasa gym. On the first few months, first quarter na nag-enroll ng one year, eighty percent quit. Kasi sa gym naman, ang pinakamalakas ng gym, January, February, bakit?
January, February kasi yung pagkain nung holidays, doon ibo-burn.
Kasi nung kumain, yung kumain kasi nung New Year at nangarap na gaganda ang katawan, kaya nag-i-enrollan.
Doon po ibo-burn na magpapayat. <laughs> Yes po.
At malamang mga first quarter pa lang dyan, mga February, March, quit na. Kaya huwag kang mag-alala, majority ng tao ganon. Ngayon, ang pag-uusapan natin, ano yung ginagawa ng minority na nagtutuloy-tuloy.
Yes po.
Napakasimple. Pag tingin mo na aalanganin ka sa goal mo, strategize. Pag sinabing strategize, tingnan mo ulit ano yung mga dapat mong ayusin, ano mga dapat mong baguhin. Kasi ang pag-hit ng goal, it's a non-ending, non-ending adjustment.
And learn.
Hindi, hindi, kaya nga hindi importante yung simula. Kahit palpak ang simula mo, okay lang yan. Ang importante, nag-a-adjust ka. Sa kaka-adjust ng kaka-adjust ng kaka-adjust, matitimpla mo rin yung pinakagusto mong klaseng resulta. Yung resulta mo yun, yun ang ituloy-tuloy mo. At doon ka na makukuha mo gusto mo. Kasi ako, ang dami kong failure sa life. Ang dami ko, siguro ang difference ko lang sa majority, hindi ko na kinukwento.
Kasi ang iba, nagkamali lang ng isa, ikukwento buong, buong angkan nila, ipopost pa sa Facebook. Ako hindi. Pag nagkamali, sabi ko nga kanina, na, nabanggit ko to kanina, ano ako eh, engineering student ako. Computer engineering students ako, sanay ako na binibigyan kami ng problem, pagkabigay ng problem, nag-iisip lang kami ano ang solusyon. Walang emosyon, walang sisihan, walang drama, walang kasi ganito kasi magulang ko, kasi ganito ko kapitbahay ko, walang ganun eh. May problema, isip ng solusyon. Pag effective yung solusyon, ituloy. Pag hindi effective, isip ulit. Gawin ulit. Hindi effective, isip ulit. Hanggang hindi mo makukuha yung sagot, hindi ka titigil. Kaya ganun lang din, normal yan na nawawalan ka ng gana. Kaya ang tanong din, anong gagawin mo? Kaya di ba sabi ko dati sa mga previous vlogs ko, you just need to eat the emotion that you need. Pag malungkot ka, anong kakainin mo?
Yung emotion na malungkot.
Oh, pag kinain mo yung emosyon na malungkot, di lalo kang lulungkot. Oh, di ba?
<laughs> Yung pain.
Ah, ah, ang pinakadulo niyan, ang kainin mo, ano ba yung gusto mo mangyari kung malungkot ka?
Sumaya.
Ah, sumaya. Di anong ka dapat mong kainin?
Banana, sir. Ay, banana po, mentor.
Ah, hindi, wag masyadong i... <laughs> Anong tawag yan? I-literal. Tama naman yung sagot mo, banana, kasi ang banana meron siyang potassium na nakakatulong siya.
Opo.
Pero ang, what, ang point ko, pag malungkot ka, makinig ka ng mga masasayang palabas, kumausap ka ng mga kaibigan mong masaya, mag-isip ka ng mga bagay na nagpapasaya sa'yo, isipin mo yung birthday mo, na ang dami mong regalo, isipin mo yung sinagot mo yung first boyfriend mo na nagde-date kayo, isipin mo na nakita mo yung crush mo, isipin mo yung first pay-in mo, isipin mo yung first encashment mo, ano pakiramdam?
Music. Opo. Masaya po.
Diba? Ang dali lang maging masaya. Yun ang pinakasimple na you just need to eat the emotion. Nawawalan ka ng gana. Nangangarap ka, tinatrabaho mo. Siyempre, bilang tao, nauubos. Kaya nga tayo kumakain eh. Kasi nagugutom ka rin. Nauubos din yung energy kinakain mo. Ngayon, kailangan mo isupplement. Pag nawawalan ka ng gana, anong gagawin mo? Kanina, yung tungkol sa pagkain, na kung malungkot ka, anong gagawin mo?
Opo. Um, maghahanap ng way para sumaya.
Okay. Pag mic, ganyan ang paggamit, ah, hindi gumaganyan. Okay. Ulit. <laughs> Ulitin, no? Okay, okay. <laughs> Teka lang, parang iba iniisip ko. Sige.
Ano po, pag medyo nalulungkot or pag medyo hin- nawawala ng gana, humanap ng way.
Hindi, doon man tayo, doon man tayo sa malungkot. Doon man tayo sa malungkot.
Ah, pag na, pag nawawalan na, ay, pag medyo nalulungkot po, hana, hanap ng way para maging masaya.
Hmm. Ano yung mga way na yan para ka maging masaya?
Ayan, ang pinakauna is, since ako po, ang nakakapagpasaya sa akin is makinig ng masayang music.
Masasayang music. Ano yung masasayang music?
Yes po. Yung mga uplifting po sa akin, mga upbeat, upbeat music.
Ah, tama nga naman mga upbeat.
Opo.
Okay, ano pa?
And kumausap ng mga tata- mga taong masayahin.
Okay, sino yung taong masayahin na kinakausap mo?
Um, <laughs>
Huwag mo pakialaman. Kaya tinatanong ko yun. Sino?
um, ang ano po sa akin, ang nakakapagpasaya sa akin, since joker siya, si Upline Chano.
Hmm. Pwede na!
Mm.
Hindi.
Okay, okay. Kwento mo yan eh. Kwento niya yan. Kwento. Ah, ano pa, ano pa?
Kwento ko to. <laughs> Um, ano po, ang isa, isa pa sa nakapagpasaya po sa akin is kumain talaga.
Ah, okay, very good. Ah, sige, doon naman tayo kung nawawalan ka ng gana.
Oo. Pag nawawalan ng gana, isipin yung mga bagay na nakapagpasaya, nakapagpasaya before, which is like, for example, first pay-in, first hubber, first hub, yung pag-opening.
Mm-hmm. Okay. Mm-mm.
At the same time, yung mga taong nakapag-inspire din po.
Mm-mm. Sa'yo, okay. Ano yung mga tao, sino mga tao nakakapag-inspire sa'yo?
Siyempre po, Mentor Joseph Lim.
Okay, maliban pa sa akin, sino pa?
Um, yung mga tao pong top earner sa community natin, sa Technocrat community.
Community natin.
Opo.
Okay. In short, pag ginagawa mo yun at iniisip mo, ano mangyari sa'yo? Gaganahan ka?
Gaganahan ulit po na gawin yung goal.
Yun. Ano pang negative emotion?
I-hit ulit yung goal.
Isipin ng negative na emotion. Malungkot? No, walang, oh, tamad. Okay, example, tamad. Anong gagawin mo kung gusto mo maging masipag?
Um, hahanap ako ng mga tao na mas motivated sa goal nila.
Okay.
And itatanong ko sila, itatanungin ko po sila kung ano yung formula nila. And at the same time po, yun po ang i-execute ko.
Okay. Ano yung may pinapanood ko ba para nagsisipag ka lalo?
Yes po, yung mga vlogs mo po.
Tulad. Okay, vlogs ko. In short, ang galing niya, di ba? Marunong na siya mag-motivate. Siya na yung nag-ano ng emosyon. O, ganun lang. Kaya ganun lang kailangan nyo gawin. Lahat ng emosyon na meron tayo, meron tayong pwedeng magawa. Sa totoo lang.
Yes.
Kaya lang, gumagana lang yung default natin na ayaw natin masisi sarili natin para wala tayong kasalanan. Kaya ako walang gana kasi maulan. Wala akong gana kasi traffic.
Mm.
Wala akong gana kasi tulog yung kasama ko.
Reklamo.
Wala akong gana kasi wala kaming ulam.
<laughs> Reklamo.
Wala akong gana kasi pangit cellphone ko. Hindi ka na maubusan ng dahilan. Lahat naman pwede mong sisihin kung gugustuhin mo. Pero lahat meron kang pwedeng magagawa.
Magawa. Para ma-hack siya. Opo.
Very good. Palakpakan naman natin. Galing nung nag-motivate.
Yan, sa akin naman po, Pres, paano po mag-materialize yung law of attraction? Kasi ang dami ko pong kilalang ang galing po mag-attract or nag-a-attract po, pero hindi naman po nagmamaterialize yung ina-attract nila.
Oo, kasi, di ba, from the word itself na attraction, kailangan ng action.
Sean. Ta- oh, tama no? <laughs> Galing.
Kaya, <laughs> ba't pa kayo nagugulat pang magaling ako?
<laughs>
Dapat hindi na kayo nagugulat.
Oo, tama talaga yun.
<laughs>
<laughs>
Ako nagugulat pag ang galing mo naman upline. Ngayon walang nalaman. <laughs> <laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang po. Okay, ngayon, hindi kasi end of the day, parang lahat naman tao gustong gumanda katawan, pero hindi naman lahat nag-gym. Hindi naman lahat bina-workout. Pero ibibigay. Kaya lang, ang question doon lagi, ano yung binibigay mo sa sarili mo pag mag-isa ka? Doon na pumapasok self-talk. Okay, attraction, naharap ko kayo, yayaman ako, payaman, kikita ko malaki. Kaharap ko kayo. Paano pagkasama ko sarili ko?
Ikaw na lang.
Hindi ko kaya, mahirap kasi, nauna kasi sila, babae kasi sila, lalaki kasi sila, wala kasi silang inaasahan. Hindi ka na maubusan ulit ng rason. Kaya ang pinakadulo, ang simpleng term kung gusto nyo, ang attraction magmaterialize, you need to be obsessed. Sa medyo, thank you, sa medyo mas malaswang term, dapat pinagnanasaan nyo ang pangarap nyo every second of your life. Ngayon, pag nahihirapan ka, anong naisip mo? Example, gusto mong yumaman. Pag nahihirapan ka, anong nasa isip mo? Gusto mong? Very good. Pag wala kang gana, anong nasa isip mo?
Wala. <laughs>
Tingnan mo, ang bilis na wala, di ba? Ulitin ko, anong goal mo? Okay. Ano dapat mo laging iniisip? Payaman. Pag wala kang gana, anong dapat iniisip mo? Pag walang naniniwala sa'yo, anong dapat iniisip mo? Payaman pa rin. Pag gustong-gusto mo na mag-quit, ano dapat nasa isip mo? Pag lahat ng kamalasan nasa iyo, ano dapat pa rin nasa isip mo? Pag sobrang saya mo, ano dapat nasa isip mo? Pag nakukuha mo lahat ng gusto mo, ano dapat nasa isip mo? Tanong, ganun ba kayo? Gusto kong yumaman, kumita ng malaki. Biglang iba na iniisip. Pahinga muna ako. Relax muna ako.
Ew.
Diba? May love life, biglang nawala. Hmm, kalimutan na naman pangarap.
Nag-imo.
Diba? Ito lang, kumakain lang, na-focus sa pagkain, hindi na nakikinig. <laughs> Diba? Ganun lang siya kasimple. Kaya dapat, pag meron kayo na gusto na ina-attract nyo, wala nang palitan. Yan ang muna gagawin mo.
Focus dapat.
Lagi mong tanong, yung ginagawa mo, connected ba sa goal mo? Gusto mong yumaman, example, nagdadrama ka, connected ba yun sa goal?
Hindi.
Nagiging tamad ka, connected ba yun sa goal?
Hindi.
Nagpapahinga ka ba, connected ba yun sa goal? Technically, yes. Kasi kailangan magpahinga para lalo kang lumakas, para lalo kang mapagsipag.
Mm.
Pero kung nagpapahinga ka kasi wala kang ginagawa, ang lupit mo naman. Napagod ka, so wala kang ginagawa.
Kaya yun lang kasimple ang attraction na dapat ma-realize ninyo. Napakasimpleng common sense lang ang pag-asenso sa life. Kaya nga ang tanong ko palagi, yung ginagawa mo, anong connection niyan sa goals mo?
Base. Goal mo.
Eh kung wala, bakit mo?
Ginagawa.
Kaya classmate, paano niyan?
Base.
Dito na lang muna kami, kakain muna kami, hanggang sa susunod na vlog ko ulit.